Ayan, oh, pa-surprise ni Kenneth at ni Ran para ngayon sa happy, ngayong araw ng mga ina. Ayan guys, oh, ang ganda, oh. Meron pa siyang ano, meron pa siyang cake. Ayan, oh. Ito, oh, dali. Ito guys, oh, ito pa, oh. May Goldilocks cake. Ayan, oh. Ang laki. Ayan. Ito, oh. Ayan. Thank you. Thank you sa pagbati sa akin ng Happy Mother's Day kahit kaya pala magdamag akong di nakatulog kagabi siguro. Iniisip niya kung anong maganda ibigay sa akin. Eh, ang nagpa-deliver dito ay yung ano, yung kanyang girlfriend na si Ran. Kaya ayan, thank you, Ran. Ayan, thank you, Nak, sa red roses. Ang ganda, oh. Ano? Thank you. I love you both. I love you, love you. Thank you. Bye.